Sarap niyan mga toy. Pumuputok-putok mga toy. Hulaan niyo mga toy kung ano po ito. Sasabawan na natin yan. Yun. Sarap. Yun na mga kachoy. Grabe. Nilagyan ko na yan mga kachoy ng ano, ng paasim. Ito na lang kulang. Yan. Ito pa. Ito pa. Labuyo. Yun. Labuyo. Isa pa. Yun. May isa pa ulit. Yun. Kasarap niyan. Yun. Mega love shout out kay Paring Raymart Gondra. Sinubukan kong magluto rin ito. Papaitan na kambing. Yun. Okay na to mga toy. Kain na tayo. Tamang-tama lang mga toy yung ano, yung alat, yung asim, tsaka yung anghang. So yun, kain po tayo. Let's eat po mga toy.